Isang FB follower ang nagtanong, may naitulong nga ba si Senator Bong Go sa agricultural sector ng Pilipinas? Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Isang follower ang nagpadala ng mensahe sa aming FB page at nagtanong, mayroon na bang mga hakbang na nagawa si Senator Bong Go na nakatulong sa agrikultura?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, isinulong ni Senator Bong Go ang Senate Bill 1924 o ang Rural Agricultural and Fisheries Financing Enhancement System noong 2020 bilang pagbibigay importansya sa sektor na siyang may pinakamalaking kontribusyon sa produksyon ng pagkain sa Pilipinas. Layunin nito na magsagawa ng balangkas na mas makatutugon sa pangangailangan ng agricultural sector. Bukod pa riyan, nais din nito na magsilbing instrumento at palakasin ang tungkulin ng pinansyal na sektor sa pagpapaunlad at pagpapalakas sa agrikultura sa Pilipinas. Para sa Siyasat Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.